Mini-make sure ko lang dahil aluminum itong trailer na to. Kaya nilan, nilagyan ko ng landing gear pad. Yan. Kung walang landing gear pad, gamitan nyo siya guys ng dunnage. Ito yung dunnage guys, oh. Ito yung dunnage. Lagyan nyo ng dalawang piraso dito, pahaba, pa ganon. Pa ganon, yung dal dalaw, uh, dalawang dunnage. Good afternoon guys. Uh, today is Wednesday, uh, March eighteen. So nandito na tayo ngayon sa Sturgeon Falls. Uh, o nga pala, gumamit ako ng ibang truck dahil uh, yung truck ko out of service, di ba? So dina- dinala siya ngayon yung truck ko sa sa pagawaan dahil uh, i-adjust yung I-beam ko dahil gumalaw ng konting-konti lang talaga. So yun, uh, may nagtanong nga pala kung may basic salary kami dito. Dahil nga, yun nga ang sabi, eh, okay lang yan sir dahil may basic salary naman. Pero wala kaming basic salary dito guys. Kung, kung per oras ka at uh, ilan lang ang oras na natrabaho mo, example six hours lang natrabaho mo ngayong araw na to, yun lang din ang babayaran sa'yo. Kung per miles ka naman, kung ilang miles na gawa mo, kunwari five hundred miles, yun lang din ang babayaran sa'yo, yung miles. Yung miles guy, uh, sa, kung i-convert natin sa kilometer, one point six kilometer sa isang miles. So yun, at uh, yun, tiyaga lang talaga. So para kumita tayo, gumamit tayo ng ibang truck, nag-regional muna ako para may income tayo. So uh, nagkataon dahil maraming tropa na gusto malaman talaga maximum weight or maximum load ng fifty-three trailer. So bago natin i-deliver dito yan or bago natin i-unload yung pangarga natin, dahil kumarga ako ng steel bars, forty-eight feet. So papakita ko sa inyo kung paano ko siya niload na sakto. Ngayon itong load ko ay maximum talaga siya. So ang maximum natin guys sa four axle ay uh, eighty-nine thousand five hundred. Load lang, load lang yan ha, load. So kung load at truck Load at truck trailer, nasa one hundred twenty-six thousand seven hundred sixty-five pounds yan ang load ko. Kung sa K G naman, total all in all, load and trailer, nasa fifty-seven thousand five hundred kilograms siya. Ngayon, pag, pag outside uh, Ontario at Quebec, uh, minus na yon dahil uh, dito yon, uh, four axle ang gamit nun sa fifty-seven thousand five hundred kilograms. So yun ang gusto natin alamin sa mga kasama ko. Ngayon, papaliwanag ko muna kung outside uh, Ontario at Quebec tayo, example uh, Winnipeg, uh, Manitoba, Saskatchewan, Alberta, British Columbia, eh three axle lang yon ang gamit natin. Uh, hindi pwede gamitin yung uh, four axle. So papakita ko sa inyo mamaya yan. So sa three axle, forty-seven thousand five hundred kilograms lang ang ikakarga natin. Or total, total into total truck and load na yon. So nasa sixty-seven thousand five hundred pounds ang ang load lang na ano. Halimbawa ma-encounter nyo yung bibigyan tayo ng pickup sa outside ng Ontario at Quebec, sixty-seven thousand five hundred kilograms, pasok na pasok tayo doon. So yun ang uh, maximum natin. Ngayon kung kung Ontario naman, eighty-nine thousand five hundred. So papakita ko sa inyo kung anong gauge ng four axle dito sa Ontario. Alright, tara. So dito guys sa, sa Sturgeon Falls, complete P P E talaga. May naka-signboard naman dyan, uh, uh, hard hat, vest, boots at goggles. So ang gamit natin ay fifty-three trailer. Ayan siya. So kumarga tayo ng forty-eight feet na steel bars. Ayan, halos puno lahat ng strap yan. Dahil uh, maximum load tayo. Ngayon, kinarga ko to, may one foot allowance to dito sa likod guys. Nag-umpisa dito, one foot. So dyan tayo magsisimula. Hindi lang kasi pantay-pantay yung pagkakarga. Dito kasi tiningnan ng operator. Kita ng operator dito, one foot. So ang nagkarga yung crane, uh, tower, ano ba tawag nito? Yung gantry. Ah, uh, hindi ko alam. Basta gantry yung ano, yung nasa taas yung operator. So yun. At uh, uh, tatlong tatlong tarp gamit natin. Tatlong steel tarp. Ayan. So pag kumarga kayo doon, at least may one foot sa likod pag forty-eight feet. Ngayon itong uh, four axle, ito guys, bawal to hindi ibaba ah, dito sa Ontario. Kailangan gamitin yan four axle. Pero outside nga ng Ontario at Quebec, bawal naman ito gamitin. Ito bawal to gamitin. Kailangan nakaangat yan.
Pero pag dito sa Ontario at Quebec, kailangan nakababa yan. Pag empty, pwede mo itaas yan kasi kakaladkad siya pag empty. Ngayon, ang gauge natin sa ano, sa four axle na yan, nasa fifty, sixty, seventy. Yan ang maximum niya, seventy. Yan. Dito tayo magtitingin ha, hindi ito kasi kahit nakadrop yan, ito yan para itong itong gauge na yan doon sa pinakalikod na airbag. Then ito yung switch ng uh, axle niya. Ayan, yung axle niyan, ito siya. Ayan oh. Tataas yan. So ngayon, ibababa natin para ano. Ayan. So yan ang gauge niya, seventy ah. So kaya bago ko i-unload to, i-explain ko ulit sa inyo guys, dahil dahil bibihira kasi kami gumamit ng fifty-three trailer, kaya hindi namin kabisado kung paano ang paggamit or pag-segregate ng load limit ng fifty-three trailer. So yan, uh, basta paalala ko, bawal na bawal pag loaded tayo, hindi natin gamitin ito ha. Bawal pag hindi natin ginamit. Pag sa Ontario, gamitin natin itong four axle. Gamitin natin yan. Pag outside ng Ontario at Quebec, Manitoba, Saskatchewan, Alberta, B C, kailangan nakataas ito ha. Alright, sana meron tayong nakuha kahit konting idea. Sharing is caring. Alright, so ingat-ingat at takbong pogi lang. So yan, uh, good to go na tayo. Uh, mag-unload na tayo. Uh, pwede na raw tayo pumasok at uh, mag magtatanggal ng tarp, strap, everything bago tayo tawagin nila papasok sa shed. So guys, complete P P E tayo, helmet at vest, safety boots, safety shoes. Alright, so tara, pasok na tayo para matanggal natin yung tarp and strap. Alright, let's go. Pag ano nga pala guys, uh, pag dumating kayo dito sa D S I, sa mga hindi pa nakaka-experience na mag-deliver dito, deliver or pick up, stop muna tayo dito sa gate nila. Ayan yung stop sign. Ayan, then complete P P E. Then lalakad tayo doon sa may door na yon, yung may shed na malaki sa right side niya, may pintuan na naka kulay orange, may nakasulat shipping and receiving. Doon tayo papasok sa pinto sa pangalawa mula sa left side, pakanan. So ganun lang ang gagawin natin. Kailangan iwan natin yung truck dito kung saan ako. Ayan, dito ako nakaparada. Then naglakad ako papunta doon.
So ganun lang ang gagawin natin para ano, kasi hindi tayo pwede pumasok agad diretso dahil hindi natin alam kung saan tayo i-unload. Bibigyan tayo ng instruction kung saan tayo paparada at kung saan tayo i-unload. Alright, so ganun lang guys ha. So yun, ah, hindi ko na ipapakita sa inyo yung pagtanggal ko ng tarp tsaka strap dahil lagi nyo naman nakikita yan. So yun lang ang inano ko, sinare ko lang sa inyo kung paano i-load yung ano, yung pangarga natin sa fifty-three trailer. At sinagot ko lang din yung nagtanong kung may basic salary kami dito. Wala po kaming basic salary dito sa amin. Aywan ko lang sa iba, wala akong idea kung meron. Pero sa pagkakaalam ko, walang basic salary dito sa Canada. Ah, kung pinag-usapan per hour, per hour talaga. Pag pinag-usapan ng per mile, per mile, walang basic salary. Alright? So, sa mga gustong pumunta dito or nangangarap pumunta ng Canada, ay yon ang, ang ano dito sa Canada, walang basic salary. Alright? Para ready kayo. Okay? So, yun lang. Kuhaan lang natin ng konting shot. Papakita ko sa inyo kung ano yung load ko na steel bars. So, dito lang tayo sa gilid. Dito tayo nag ano, uh, untarp at uh, magtatanggal ng strap. So, doon tayo mag-unload. Oh. Doon yung may pintuan doon na shed. Ayan. Doon tayo mag-unload. So, papakita ko lang sa inyo uh, konti yung load ko na kung ano itsura. So, yan yung load natin guys. Meron silang uh, poly na na anti-moist ito eh. Uh, plastic, makapal to, maganda sa bahay ito eh. Pero yan, hindi talaga napupunit, makapal. So ayan ang load natin, uh, forty-eight feet. Buo talaga yan, mahaba. Kaya medyo mahirap i-balance yung timbang niya. Ngayon, yun ang pag-balance, may one foot sa likod na allowance din dito, four feet ito sa harap niya. Ito, four feet na itong natitira na to. Ayan, four feet mula dyan. So yun lang, pinakita ko lang sa inyo kung anong klase yung load ko. Alright. Uh, tapusin muna natin to. Magtanggal tayo ng strap at nailigpit ko na yung tarp, bungees, and strap na lang. Pagkatanggal natin, i-roll natin. Then pupuntahan tayo dito ng receiving operator. Alright. Ito yung nagustuhan ko sa ganitong trabaho guys, flatbed. Mabigat pero ah, pawisan talaga tayo kaya ayos na ayos eh. Papasok na tayo guys.
Morning guys, dito pala tayo sa yard. So yung pinick up ko kahapon, ito, lumber. Ayan. Ay uh, dinala ko dito sa Kelsey Yard. So dito siguro biyahe ano to eh, uh, New Brunswick daw. Yun ang nakalagay sa resibo. So ito yung sinasabi ko guys na pag pag spring or bagong uh, 'di ba, winter, so frozen pa yung mga lupa. So ngayon uh, dahil malambot yung lupa, basa, natunaw yung yelo. Pag nagputol tayo guys, lagyan natin ng uh, landing gear pad. Ayan, ito. Ayan pala yung landing gear pad. Oh. Kung naalala nyo yung last na video ko sa Facebook ay marami kaming inayos sa truck or uh, nirescue na trailer dahil lumubog. So yan, ito lang ah, kasi may mini-make sure ko lang dahil aluminum itong trailer na to. Kaya nilan, nilagyan ko ng landing gear pad. Yan. Kung walang landing gear pad, gamitan nyo siya guys ng dunnage. Ito yung dunnage guys, oh. Ito yung dunnage. Lagyan nyo ng dalawang piraso dito, pahaba, pag ganon. Pag ganon, yung dal dalaw, uh, dalawang dunnage. Na sakto dito sa dalawang dunnage na to, yung sapatos ng landing gear. Kaya yun lang, uh, kinuhanan ko lang ng konting video para makita nyo kung ano pala yung sinasabi ko nung nakaraan na vlog ko. So yan lang guys ha. Uh, tuwing ano lang naman yan, pagkatapos ng winter, lalagyan kasi lumalambot yung lupa. Hindi na siya frozen. Alright, so yun lang. At uh, wag na wag nyo kakalimutan, pag magpuputol tayo ng trailer, i-drop lahat ng airbag. So binaba ko na yung mga hangin. Lahat yan, uh, dapa na. O, dapa na yung airbag natin yan. So lahat yan, nakadapa. Kahit ito, itong mga trailer na to, dapa yung ano yan, uh, airbag. Yan. Yan o. Kasi guys, kung may hangin yan, tapos uh, maubusan, naubusan ng hangin yan kasi wala nang nagsusupply yung uh, tangke ng uh, airlines ng trailer. So, pag naubusan ng hangin yan, itutulak niya yung ano, yung trailer na to or mahihila dahil dadapa yung airbag. Yun ang magiging dahilan kaya nasisira yung landing gear natin. Babaluktot siya. Sa oras na mabaluktot yan, hindi na natin maitataas yan. Kaya Kaya wag na wag natin kakalimutan na i-drop muna yung hangin ng airbag. Then i-release yung parking brake sa tractor. Uurong pa siya, tutulak pa yan siya eh. Bago natin i-maxi lahat, truck and trailer, para hindi masira yung landing gear natin. Alright, so yun lang guys. Tatapusin ko lang to dahil baka gawa na yung truck ko. Lilipat na tayo. Ang hirap matulog sa ano, sa hindi mo truck. Kulang-kulang ka sa gamit eh. <laughs> So yun lang. Ingat-ingat, tatakbong pogi lang.